I think yung ultimate dream ko is to say that I have served as an inspiration to others.
Hindi aksidente, hindi bangungot, at hindi rin dahil sa kung anumang bisyo na ikinakalat noon sa mga balita. Pero kung ganon, ano nga ba talaga ang dahilan ng biglaang pagpanaw ng isa sa pinaka mamahal na aktor ng Pilipinas, si Rico Yan?
Upo sabi! Brat! Hindi ako aalis dito hanggat hindi ka natututo makinig! Yan ang problema sa'yo eh! You never listen! You do whatever you want, whenever you want!
At anong kala mo sa sarili mo, ha? Anghel?
Alam mo ba kung bakit ang hirap-hirap mong hanapan ng date? Alam mo ba kung anong iniisip at sinasabi nila about you? You're easy!
twenty-two years na ang nakalipas mula nang mawala si Rico, at hanggang ngayon ay nananatiling palaisipan sa marami ang kanyang pagkawala.
Sa Puerto Princesa Airport, nakaabang na ang ama at kapatid ni Rico.
The sister Geraldine called me.
Oo.
And then um, Dominic apparently called her, and my sister called me and told them that Rico's in the hospital.
Ayon kay Dominic, nagkasiyahan at nagkantahan pa ang mga bisita sa Dos Palmas.
Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Isang gabi lang ang lumipas at isang buong bansa ang nagising sa balitang hindi nila kayang tanggapin. May mga nagsabing baka dahil sa stress, may nag-akusa na bangungot, at may ilan pang nagpalabas ng haka-haka tungkol sa droga. Ngunit ano nga ba ang totoo? Si Ricardo Carlos Castro Yan, o mas kilala bilang Rico Yan, ay ipinanganak noong Marso fourteen, nineteen seventy-five sa Pasig City. Galing siya sa isang prominenteng pamilya. Ang kanyang lolo, si Manuel Yan, ay naging A F P Chief of Staff at Ambassador ng Pilipinas. Ang kanyang mga magulang ay sina Roberto Yan Senior at Teresita Castro Yan. Mayroon siyang tatlong kapatid na sina Geraldine, Tina at Bobby. Si Bobby, tulad niya, ay pumasok din sa telebisyon bilang T V host. Lumaki si Rico na masipag sa pag-aaral at mabait sa pamilya. Nagtapos siya ng elementarya sa Xavier School at High School sa De La Salle Santiago Zobel at nag-aral ng Marketing Management sa De La Salle University. Sa college pa lamang, nadiskubre siya ng isang talent scout na magbubukas sa kanya ng pinto sa mundo ng showbiz. Nagsimula siya sa isang simpleng T V commercial na may tagline na Sikreto ng Mga Gwapo, at mula rito ay napasama siya sa unang batch ng Star Circle.
na ngayon ay kilala bilang Star Magic. Ang natural niyang talento sa pag-arte, charm at magandang panlabas na anyo ay mabilis na nagdala sa kanya sa tuktok ng industriya. Noong nineteen ninety-six, nakilala siya sa teleseryeng Gimmick, isang show na tampok ang kabataan at ang kanilang buhay sa paaralan at sa kaibigan. Sinundan ito ng mga serye tulad ng Mula sa Puso, from nineteen ninety-seven to nineteen ninety-nine, at Saan Ka Man Naroroon, from nineteen ninety-nine at two thousand, na nagpatibay sa kanyang karera bilang isa sa pinakabagong heartthrob ng bansa. Pumatok din ang kanyang mga pelikula tulad ng Dahil Mahal na Mahal Kita, Kay Tagal Kang Hinintay at Got to Believe na naging isa sa pinakatumatak sa kanyang career. Sa bawat proyekto, ipinakita ni Rico ang kanyang dedikasyon, natural na talento at kakayahang makakonek sa manunood. Hindi katakatakang milyon-milyong Pilipino ang humanga sa kanya at minahal siya hindi lamang bilang artista kundi bilang tao. Isa sa pinakapopular na bahagi ng kanyang buhay ay ang relasyon kay Claudine Barretto. Nagsimula silang maging malapit sa paggawa ng pelikulang Dahil Mahal na Mahal Kita noong nineteen ninety-eight at noong March four ng taon na iyon, opisyal silang naging magkasintahan. Minahal sila ng publiko dahil sa kanilang chemistry sa harap ng kamera at sa totoong pagmamahalan sa likod ng kamera. Tinawag pa silang ideal na couple ng kanilang mga tagahanga. Ngunit tulad ng lahat ng relasyon, dumaan din sila sa mga pagsubok. May mga hindi pagkakaunawaan noon, ngunit pinili nilang panatilihin ito sa pribado, lalo na't may mga pelikulang sabay na inilalabas. Kaya nang lumabas ang balitang naghiwalay sila noong March four, two thousand two, eksaktong ikaapat na anibersaryo nila. Nagulat ang lahat at lalong nabigla ang publiko nang makita silang parehong nagpo-promote ng kanilang pelikula na Got to Believe kasabay ng balita ng paghihiwalay.
My only goal for her is to see her spread her wings and fly. And when she does, I told her not to look back, and I will be happy for her.
Ilang linggo matapos ang kanilang hiwalayan, nagbakasyon si Rico kasama ang ilang kaibigan sa Dos Palmas Resort sa Palawan. Katatapos lang niyang ipagdiwang ang kanyang ika twenty-seven kaarawan. Ngunit kinabukasan, natagpuan siyang wala ng buhay sa kanyang silid. Ang mabilis na pagkalat ng balita ay nagdulot ng labis na kalungkutan sa buong bansa. Maraming haka-haka ang sumulpot. May nagsabi na baka stress, may nagsabing bangungot, at may ilan pang nagpakalat ng espekulasyon tungkol sa droga. Isa pa nga, ang T V host na nagkomento sa live telecast na posibleng may kinalaman ng droga sa kanyang pagkamatay. Lalo itong nagpasiklab ng kontrobersya, ngunit walang konkretong ebidensya.
Ayon sa opisyal na ulat medikal, si Rico Yan ay namatay dahil sa acute hemorrhagic pancreatitis. Ito ay isang kondisyon kung saan biglang namamaga ang pancreas at nagdudulot ng internal bleeding. Ang pancreas ay mahalagang organ na gumagawa ng insulin at enzymes para sa pagtunaw ng pagkain. Kapag nagkaroon ng acute pancreatitis, ang mga enzymes ay hindi lumalabas, kundi sinisira mismo ang pancreas, nagdudulot ng matinding pamamaga at pagdurugo. Madalas walang malinaw na sintomas bago ito umatake, kaya bihira itong mahulaan at madalas ay napagkakamalang bangungot o biglaang pagkakasakit. Dalawa ang karaniwang sanhi. Una, ang gallbladder stones na nagbabara sa daluyan ng pancreas. At pangalawa, ang labis na pag-inom ng alak na mas nagpapahina sa pancreas at nagdudulot ng parehong kondisyon. Ang mga sintomas ay kinabibilangan ng matinding pananakit ng tiyan na umaabot sa likod, pagsusuka, pagtatae at lagnat. Kapag hindi naagapan, maaari itong humantong sa organ failure at kamatayan. Ang pagpanaw ni Rico Yan ay nagdulot ng malalim na kalungkutan sa buong bansa. Ang kanyang huling pelikula, ang Got to Believe, ay nanatiling patok sa sinehan at nagbigay ng huling pagkakataon sa mga tagahanga na makita siya sa kanyang talento bilang artista. Ang kanyang libing ay sinubaybayan ng milyon-milyong tao at ang kanyang alaala ay nananatiling buhay sa puso ng kanyang mga tagahanga. Hindi lamang siya iniidolo dahil sa talento, kundi dahil sa kabutihan at dedikasyon na ipinakita niya sa pamilya, kaibigan at industriya. Ang buhay ni Rico Yan ay isang paalala na hindi natin alam kung kailan darating ang trahedya. Mahalagang alagaan ang kalusugan, iwasan ang labis na pag-inom at paninigarilyo, at pahalagahan ang oras kasama ang pamilya at kaibigan. Ang simpleng pag-iingat at kamalayan sa ating kalusugan ay maaaring magdala sa atin ng mas mahabang buhay at mas magandang kalidad ng pamumuhay. Sa huli, ang alaala ni Rico Yan ay mananatiling buhay sa puso ng lahat. Hindi lamang siya iniidolo dahil sa kanyang talento sa pag-arte, kundi dahil sa kabutihang ipinakita niya sa lahat ng nakapaligid sa kanya. Ang kanyang buhay at karera ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at ang kanyang pagpanaw ay nagtuturo sa atin ng mahalagang aral. Pahalagahan ang buhay, alagaan ang kalusugan, at mahalin ang bawat sandali kasama ang mahal natin sa buhay. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Pinoy Kaalaman para sa iba pang kwento ng inspirasyon at alaala mula sa mga minahal nating bituin.